Sus, saon ako ay pagpasalamat nimo ang taon oy.
Mm.
Kay Ginoo ko dong. Oh, sir, dong.
Dong lang. Oo.
Ah, hapit na gyud mahuman akong balay.
Mm.
Yan po guys, update muna tayo sa pinagawa nating bahay. Yan. Hello guys, itong update natin ngayon sa pabahay nila ni tatay at nanay noong Huwebes pa ito. Medyo na delayed po yung uh, pag-upload natin dahil marami pa tayong uh, ini-edit na video. So ngayon pa natin ma-upload. Noong Huwebes pa ito. Yan po, sobrang saya na nila ni nanay at tatay na yung bahay nila nakatayo na. So kapag matapos ito, makalipat sila agad dito. Yan po, hinangir muna ang poste. So nasimulan po ito Miyerkules, pangalawang araw zero ngayon.
Ano ba?
Kasi yun, yan po, nagsanipa na po sila.
Ay lansa.
Bubungan na ni. Tama. Mm.
Inyo harga po ng yuta din eh.
Nare kanang uklanan kanang saging.
Mm.
Kanang ganawahan angkon sa akong maguwang.
So yan pong update natin ngayon, nisimulan na po. Kamu din tulo din eh. Layo-layo ro gini dire.
Layo ay.
Sa mga gigil, dire?
Sa di sa Vicente. Lihan.
Alihan wage?
Oh.
Padung may padung dito ari ko agi.
Nya naguguli are ba sa kayaan.
Mm.
Yan po guys, solid simento po ang uh, poste sa bandang baba. So hinangir lang muna. Hinangir sa kanayan buhusan.
Eh tunton.
Yung hinangit.
Ari ari ari.
Tapos buhusan.
Aron kaya mo tang matugron.
Grabe lang.
Baw kayo.
Bihag doon.
Sunod na tamo order na sunod eh.
Tarawa mga haligi oh.
Oo.
Grabe lagi mga haligi lagi oh, tarawa.
Tumoy. Ang tumoy, ano?
Oh. Wa magkapareha ba?
Deliver dring linghod nga nabalik lagi to asa to.
Dai. Kani balik. Lagi lagi balik eh. Kaya kani balik tulo na balik. Dos tres balik ada usa.
Grabe naman eh.
Ah.
Kaluyan na lang. Kaya,
Imong bay, hapit na mahuman. Imong bay.
Oh, lagi, nindot na lagi. Sus, saon ako ay pagpasalamat nimo intawon, oy.
Mm.
Kay Ginoo ko dong. Oh, sir, dong.
Dong lang. Oo.
Ah, hapit na gyud mahuman akong balay.
Mm. Yan, maapta na ugma.
Ah,
Sige na sila trabaho kay di man sila mabasa og naiulan basta nanay atop.
taon baya mo oy.
Mm.
Kaluoy.
Mm.
Ato na kuno sudlan og karnito sir na daghang bunga.
Mm. Ikaw.
Dako kay mo gasto tingali ana.
Oh, magpasalamat ta sa sponsor, Ma'am Reggie de Ravina.
Sus, luoy kayo.
Maraming salamat.
Luoy kay ko ninyo. Unsaon man gyud ako nga.
Mm, sige na. Mm. <laughs>
Hudkan ko sa
Ah. Lah, luya sa kaya. Tanan man eh. Hmm?
salamat. Hmm, ngayo kong pasalamat nga ang akong akong gipangandoy nga mahuman na unta na nga di na ko tud-an sa maguwan.
Mm.
Muna akong pasalamat intawon Ginoo nga gikaluy-an kimi sa kaming pobre nga kaning akong kauban di na man gyud katrabaho sa uma. Nako, maglisod na kita ani. Nako, ug mag-uwan, mahipli tas daplin, mangita tag way tuo. Diba? Oo, na bisa pag saka ka dinha.
Mm. Bahay ng tatay. Sira na.
Magampo lang ko dili mo uwan, ako na di lang sa muwan, way tuo. <laughs> Unsa man nimo nga
Mm. Kana yung balay tay.
sige mag-uwan,
Ikaw man ana. Wa na'y problema.
hapit na mahuman.
Oh.
Wa di migsiyak.
Oh, na.
Naa, ito.
O ari diri oh, kay aron ang baho ngadto padung ang kuan, ang C R, dalera, taga diri ra gud, kapareha diri oh.
Mm. Mm.
Oh, ipanglain ang mga bali. Atong ipanguli.
Ito yung bahay nila, oh. Sira na. Oh, malapit na matapos ang bahay nila. Yung tubig nila dito, okay pa naman yung tagos. Saka pagawan sila ng C R doon sa Ingan, Hugasan. Katapos ng bahay nila.
Taon oy.
Hi!